Nagulat ang mga gumagamit ng social media noong Biyernes ng gabi matapos malaman na in-unfollow ni Andi Eigenmann at partner na si Philmar Alipayo ang isa't isa sa Instagram, na parehong nagpo-post ng mga serye ng misteryosong kwento na nagdulot ng mga haka-haka ng pagdaraya. Si Eigenmann ay may ilang mga kwento sa Instagram na nagsasabing nakakita siya ng mga kainahinalang palatandaan at mga pulang bandila, ngunit pinili na huwag pansinin ang mga ito. Sinasaksak ka nila at kunwari sila ang dumudugo, she wrote on her Instagram story. Nalaman ko lang na Year of Snake pala. Akala ko Year of the Wolf in Sheep's Clothing. Pahayag ng aktres, na nagpapakita ng isang ilustrasyon ng isang ahas. Isang kwento na nakakuha ng atensyon ng mga gumagamit ng social media ay ang kanyang pakikipag-usap sa isang A I chatbot na nagtatanong kung ito ay kainahinala, kapag ang isang kaibigan ay nag-imbita sa iyong kapareha sa buhay na magpatato sa mga mag-asawang mag-asawa nang hindi man lang pinupunan o kumonsulta sa iyo. Ito ay nang madaling makita ng mga tagahanga ang larawan ni Alipayo at ng kanyang dayuhang kaibigan na si Pernilla Shu na nagpapakitang pareho silang may dalawang daan at dalawampu't apat na disenyo ng tato. Ikinwento ni Eigenmann sa kanyang kwento na nakipag-away siya kina Alipayo at Shu, came to his rescue, na nag-imbita sa kanya na magpatato. I have seen the red flags but chose to look beyond it. Since she was already a friend before I came into the picture. Was shy to call it out to my partner, she added, saying she now understands the importance of setting boundaries in a relationship. Sa isang bagong set ng Instagram stories, ipinaliwanag ng aktres na si Shu daw ay nagkanulo sa kanya at hinikayat pa niya ang kanyang asawa na makipaghiwalay sa kanya tuwing sila ay nag-aaway. Hindi niya pinarangalan ang aking panig sa pamamagitan ng pagpili na ipagdiwang ang pag-ibig niya at ng aking asawa para sa isa't isa dahil isang araw pagkatapos ng aming pag-aaway, ipinasok niya ang kanyang sarili sa sitwasyon sa pamamagitan ng paghikayat sa kanya na pumunta para sa isang spontaneous love couple tattoo together, sabi ni Eigenmann. Habang nilinaw ng aktres na hindi siya niloko ni Alipayo dahil lagi siyang nandyan kapag sama-sama ang asawa niya kay Shu, binanggit ng aktres na nasaktan pa rin siya sa ginawa ni Alipayo. Nasasaktan ako na hindi inisip ng asawa ko na makakaabala ito sa akin. Hindi ako tanga at binabalewala iyon, sabi niya. Pero, ang post na ito ay para lang ipakita na walang normal na tao na may magandang intensyon ang mag-iisip na okay lang para sa isang kaibigan na hikayatin ang asawa ng ibang tao na gawin ito, pagpatato ng mag-asawa, nang hindi isinasaalang-alang ang damdamin ng kapareha, patuloy niya. Naalala ni Eigenmann na sasabihin ng iba niyang kaibigan sa kanilang mga asawa na layuan si Shu, at sana ay nakinig siya.
Dapat ay tinawag ko ito sa unang pagkakataon na nakita namin ng aking asawa na kakaiba na siya ay nakakuha ng isang malaking tato sa kanyang balat na nakatuon sa kanya, Alipayo. Isinulat niya. Sinabi rin niya na hindi niya ipopost ang isyu kung sasagutin lang siya ni Shu. Tila tinanggap naman ni Alipayo ang pagtanggap ng publiko sa mga kwento ni Eigenmann dahil inakusahan siya ng mga tao online na nanloloko. Kung ano man ang inyong nabasa, yun ay totoo. Wala nang taguan dahil mahirap, he said on his Instagram story. Kilala niyo naman ako kung ano pagkatao ko. So, siguro kilala niyo na kung ano siya. Hindi na kailangan pahabain pa, he added. May mensahe rin ang champion surfer sa kanyang mga kritiko, na maaari siyang tawaging manloloko at pangit ngayon. Mas maaga nitong Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, sinabi ni Eigenmann kay Melai Cantiveros sa Bisaya Talk Show na One on One, kung paano siya nahulog sa simpleng pamumuhay sa Siargao at sa tunay na pagmamahalan ni Alipayo kung saan hindi niya kailangang magpanggap. Nagsasalita ng Bisaya si Andi Eigenmann habang nagbabahagi ng mga kwento ng buhay sa isla. Yung tingin niya sa akin ay isang normal na tao lang, so, kung sino ako, ganun lang din siya, hindi ko kailangang magpretend, binigyan niya ako ng chance na ipakita sa kanya kung sino talaga ako, the actress shared. Noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, nahuli rin si Alipayo sa isang kontrobersya matapos makita sa isang video kasama ang ibang babae. Ipinaliwanag noon ni Eigenmann na ang kanyang kapareha ay maaaring makachat sa sino mang gusto niya.